Magandang araw po. Nandito po ako yan sa aking uh, sasakyan dahil uh, maaga akong uh, umalis ng bahay. Hindi po ako nakapag uh, uh, video kahapon para mag-share sa inyo ng uh, halaman na aking uh, i-feature ngayong uh, uh, araw. Ano? Kaya po ito, ito nagdala ako ng uh, isang halaman na nakatanim po sa bote. Meron po akong sampu ngayong ganito. Ano? Ano po ba itong halamang ito? Palagay ko ay uh, kabisado nyo po. Ano? Pero yung hindi po nakakaalam ng halamang ito, po, ito po ay uh, uh, gamit na gamit sa ating uh, kusina. No? Uh, kapag kayo ay nagginisa, uh, kapag wala po itong halamang ito ay uh, uh, kulang po yung sangkap po ninyo. Ito po ay luya. So ito po yung uh, uh, luya, no? Kita niyo po yung uh, ating luya. Paano po ba ito uh, itinatanim? Una po siyempre yung lupa na ating ginagamit ay siyang aking i-share sa inyo. Uh, paglalagay po sa mga boteng ganito nang sa ganoon ay lumaking maganda at uh, malusog yung ating mga tanim na luya. Ang uh, combination po ng lupa, sixty percent buwagag na lupa, twenty percent ay uh, vermicast, ano? Yung vermicast po paunang uh, fertilizer o pataba ng ating halaman. Tapos another, another twenty percent ay uh, coco peat o kaya po ay uh, carbonized rice hull. Yung tatlo pong combination na yan ay uh, maganda sa kahit anong halaman tulad po ng uh, luya. Ngayon po, tatalakayin naman natin paano po siya itinatanim. Ano? Simpleng-simple po ang uh, pagtatanim ng luya. Napakadaling alagaan. Ano? Kung kayo po ay magtatanim ng luya, pumilas lang po kayo ng uh, uh, ganito kalaki. Titingnan nyo po yung may nodes siya. No? Makikita po nyo yung mga nodes yan. Yung mga nodes po niya. Uh, dyan po kasi maglalabas ng uh, panibagong uh, usbong, ano? Na flower itong ating uh, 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 luya. No? Kapag uh, itinanim mo na, iba, ibaon nyo lang po sa lupa ito, no? Na ganito pa, palapad, pahiga, no? Ibaon nyo po ng ganyan, huwag nyo pong pakatakpan ng todo, no? Uh, itatakpan nyo lang po yung uh, uh, magtitira po kayo na nakalutang siya yung kanyang uh, ibabaw na bahagi, no? Ayan, tap, ito po yung ibabaw nyo yung kabuuan nito. Tapos nakalutang yung uh, balat, ano? Uh, na ibabaw na yan. Uh, para hindi po ma mabulok, ano? At dito sa gilid na yan, magkakaroon po yan ng uh, mga usbong, ano? Pwede nyo pong ipausbongin nyo po muna bago nyo uh, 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 itanim. Paano po yung pamamaraan? Uh, ito pong ganitong uh, uh, kalaki, ilagay nyo po sa rep, ano? Uh, sa ilalim po ng inyong uh, uh, rep. Uh, magkakaroon po yan ng panibago ano eh. Magkakaroon po ng panibagong dahon. Kapag may dahon na po yan, pwede nyo po yung uh, uh, itanim na. Pero kung gusto nyo pong direkta naman, ito, direkta ito, wala pa siyang uh, wala pa siyang mga dahon, ano? Pero pwede naman siyang uh, uh, itanim na na ganitong uh, pamamaraan. Kapag po ginawa niyo po yan all year round, hindi na po kayo mawawalan ng supply ng luya. Ito po yung ating luyang ito, no? Itinanim ko po ito isang piraso lang, pero ngayon po napakadami na, no? Ibig sabihin po, marami na yan.
Umusbong na siya ng umusbong, ano? Marami ka na pong, uh, may mga, marami ka na pong ma-harvest, ano? Uh, dyan sa uh, laman ng ating uh, tanim na luya. Kita niyo po ang lulusog, ano? Ang ganda po ng uh, uh, tingnan. Ano po bang ma-achieve po ninyo kapag kayo ay uh, uh, nagtatanim ng uh, ganitong mga halaman tulad po ng luya at iba pang aking uh, ibinabahagi sa inyo araw-araw? Una po, makakatipid ka. Pangalawa, makatitiyak ka ng masustansyang pagsasaluhan ng buong pamilya. At uh, pangatlo, nakakatulong ka sa pagpreserba sa ating inang kalikasan. Halos hindi po inaalagaan ang luya, lalo na po kapag ganitong pamamaraan ang uh, uh, tinanim po ninyo. Self-watering kung aking pong uh, tawagin ito. Makikita nyo po yung uh, ating uh, bote ay may butas dito sa tagiliran. Yan po, ano? Uh, pero sa ilalim wala po siyang butas. Ito na po ng ating pinagtamnan. Hinati ko po yan. Nakita nyo pa, uh, may tubig po yan, no? May tubig. Yan, may tubig para magiging self-watering, ano? Ah... Uh, Ayan po, may, may butas po dito yan. Yan, may butas dito yan. Dito, may butas po doon. Para kapag umulan po, no, yung uh, sobrang pong tubig sa kanyang pangangailangan, popondo po rito, pupunta rito, ano? Ito naman, mayroon siya, mayroon naman siyang butas dito sa tagiliran. Makikita nyo naman po, lalo na po ngayon, tagulan, ano? Uh, naglagay po ako ng uh, uh, butas, eh, tawag, may butas po dito. Nang sa ganun, hindi po mapuno yung pondo nating tubig, ano? Ah... Uh, Kapag uh, umulan, nga lalo tag, uh, tagulan, may bagyong uh, dito sa ating uh, uh, bansa, uh, malalakas ang ulan, yung pong sobrang tubig sa kanyang pangangailangan at uh, pumunta dito sa pondo, tatapon lang po yan, ano? So hindi po masisira yung ugat ng ating mga tanim na halaman. Ganun lang po kasimple at kadali ang pagtatanim ng luya. Nawa po sa mga susunod na araw, linggo at buwan ay may tanim rin po kayo ng luya. Kung nakatulong po sa inyo, ano, itong video tutorial na ito, i-share nyo po. I-share nyo po sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga kamag-anak. Nang sa ganon, ay marami po tayong maabot at matulungan na ating mga kababayan na magtanim din po sila ng kanilang sariling uh, uh, pagkain. Maraming maraming salamat po, ano? Stay safe, happy farming, and God bless.